Parang sirang plaka. Ganito kung ilarawan ng mga nakapanayam ng Radyo Bida ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Ayon kay Jasper, hindi na bago sa kanilang pandinig ang binitawang salita ng Pangulo sapagkat wala rin namang nangyayaring pag-unlad sa bansa. Mas marami anyang ipinapangako pero hindi naman nagagampanan, kung kaya't gano'n na lamang ang kanyang pagkadismaya at pagkawala ng tiwala. Para naman sa estudyanteng si Paul, ang SONA na isinagawa ng presidente ay para lamang sa formality. At kung may gusto mang plano ang Pangulo ay dapat ginawa na niya ito matagal na. Sa madaling sabi, mas mainam talaga ang aksyon na nakikita kumpara sa salita na hindi naman ginagawa.
Mura raman og kuan, nagbalik-balik lang, sirang plaka lang gihapon.
Ay, negative. Kapoy nami sa kuan sitwasyon sa Pilipinas nga walang magandang balita, walang project, wala na talaga. Na hindi ako na, na natutuwa at saka yung mga news, hindi ka ma-inspire.
Balik-balik ra man ang sigig ingon nga tag twenty, no, pero iya man gyud gibutang na, no, na may tag twenty daw. Pero ang ato ganing kumustahon na na ang kahimtang sa mag-uuma.
Wala jud ko ma-satisfy kay ang admin karon na ambot lang. Mura nag-clown ang admin karon niya ang Pilipinas. As in down na down na talaga ang Pilipinas. Wala nang ka-serious-serious.
Puro laman saad, puro laman mga plano. Way klarong dagan gyud atong gobyerno. Ambot naunsa na na atong panggobyerno karon. Wa jud ko kauyon. Kung irit ako yang kuan mga nasa kwatro. Maya na kay generous jud ng kwatro. Pero uban na nasiruhan pa na siya. Kanang akong grado nga kwatro dalang kaluoy na lang pud na.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.